Ngayong birthday ko, para maiba naman, hindi ako ang tatanggap ng regalo dahil this time, ako ang mismo magsosorpresa at magbibigay ng saya. Isang makeover sa aking masayahing kasambahay. Dapat niyong makilala. May bakasyon grande rin ang aking mga loyal staff. At long-term kabuhayan sa aming retiradong caretaker sa bahay. Deserve naman talaga nilang lahat ang treat ni Ate Koring. Hindi po sila mga candidate sa beauty pageant o mga nag-o-audition sa Star Search. Pero alam nyo bang ang mga yan, bibo at may hidden talents? Presenting my ever loyal, faithful, and hardworking kasambahay, personal assistants at mga corporate staff. Mga mukhang bata lang po sila pero maniniwala ba kayong lahat sila? Ilang dekada ko nang nakakasama? Sila ang aking mga angels na walang sawang nagseserbisyo, nag-aalaga at nagmamalasakit.
Hello!
Meet Jerlan.
Tuloy po kayo!
Teka, teka, repeat.
Hello! Tuloy po kayo!
Siya ang aking masayahing kasambahay at in charge sa aking mga dogs.
Ayan. Ay, si ate.
Sa totoo lang, mas mahal pa ni Jerlan ang mga aso ko na sobra niyang inaalagaan kaysa sa akin.
Ole!
Pero ang swerte ko na magkaroon ng tulad niyang tunay na may malasakit sa mga aso.
Sabi niya, kasi kailangan ko talaga yung mapagmahal sa aso. Oh, sabi ko, sige, ako yun. Huwag kang mag-alala, alagaan ko yung aso mo. Kahit anong mangyari, ganon. Sobra, grabe, mas mahal ko pa yan sa sarili ko. <laughs> Ma, mahal talaga kita, pero mas mahal ko talaga yung aso, ah. Alam mo yun.
Pastime na ni Jerlan ang magsasayaw sa harapan ng kamera. Alam niyo ba na ang mga aso ko ang kanyang mga avid fans? Talented yang si Jerlan sa pagiging malataliya ang datingan. At ang kanyang mga obsessions, mga magagandang damit, pangrampa at pang-akit sa mga afam.
Kaya ako mahilig sumayaw dahil nakita ko si Marimar sa TV, kaya ako sumasayaw. Kasama ko yung mga dogs ko, nagsasayaw-sayaw kami. Ang dami kaming mga bonding-bonding moment.
Sa totoo lang, ang lakas maka-good vibes ng aking energetic na kasambahay.
Eee!
Inborn kasi ang kanyang pagkakwela at bawat punchline, aliw talaga.
Marimar ako! Maganda ako, Mama mo Ping, Philippine! Yehey!
Ang aming bonding, naku, chismisan, magpaganda at mag-make-upan. Imagine ang kanyang makeup artist, walang iba kundi yours truly.
Ang bait ni madam. Kasi gano'n naman talaga siya, di ba? Pala kapag once na ano to, may libre pa pamasahe, may libre pang Jollibee, oh, kain mo na, busog na. Tumagal ako kay ma'am 10 years, wala naman ako masasabi kasi mabait naman siya sa akin eh. At saka wala naman akong problema sa kanya eh. Lahat na ano binibigay niya rin. Kaya wala akong masasabi sa kanya. Kung gusto ko mag-day off, gusto ko umuwi, gusto ko sabi sa kanya, gusto ko manghiram ng sakyan niya, nandiyan ka din. <laughs> Wala naman sa reklamo. Wala, wala, wala.
From Happy Kasambahay, lipat naman tayo sa aking mga reliable at beautiful secretaries, the UKC family. Ang kanilang Mother Superior at mayordoma ng grupo, no other than Juliet. Sa loob ng 25 years, Diyos ko Lord, literal na for better or for worse, kasama ko na yan. All-around secretary at tagapastol ng team. Para ko na rin siyang nakatatandang kapatid.
Mababaw ng tao lang naman yan eh. Diba sabi nga nila, bigyan mo lang ng ano yan, singaling, okay na yan eh. Tsaka yung chicharon na orange. Kahit nasa daan yan, tatawagin niya yan, bibili yan. Kahit sa table namin, pag may nakitang mani, kakainin niya yan. Yung mga ganon, ganon kababaw si ma'am. Tapos, ako, never niya ako tinreat as low sa labas, lalo na pag sa labas. Tulad na nag-Boracay kami, gulat ako, may sarili pala akong room. Oo, ganun siya kaano. Tapos gusto niya, umorder ka lang dyan, kumain ka lang dyan, umano ka ng mga boat ride, pinagawa niya sa akin lahat yan. Ganun siya ka-generous sa akin.
Si Janice ang sweet at demure kong sekretarya sa aking mga business. Siya rin ang kasama ko at saksi noong panahon ng aking pagmamasteral degree. Sa loob ng 10 taon, Janice was truly a big help.
Hindi ako natakot na Korina Sanchez yung magiging boss ko. Kasi at that time, fan na din ako ni ma'am. Ikinagulat ko na hindi naman pala siya masungit. May mga side din siya na sweet at caring. Siya yung tipong boss na magtatanong sa'yo, kamusta ka? Kamusta yung family mo? Kamusta yung aso mo? Ganon siyang tipong boss. Nagti-thesis pa siya, nagmasteral siya sa Ateneo. Kasi everywhere she goes, lagi akong kasama dahil dala-dala ko ang kanyang tablet kung saan siya nag-aaral.
Ang toka naman ni na Mark at Maricel ang pa-events ko at advokasya ng mga pagpapa-adapt ng mga dogs and cats. Silang dalawa ang responsable sa pagpapasyal sa aming mga rescue ng mga hayop. Dekada ko na rin silang pinagkakatiwalaan at kasakasama sa lahat ng special occasions sa aking buhay.
Pag nasa labas kayo, parang friends kayo, bibigay niya lahat. I-shopping niya kayo, tapos papakainin sa mga luxury ng mga restaurant. Sa kanya ko na-experience yung mga Ano, out of town, out of the country. So, yung mga hotel na mamahalin, doon ko lang na-experience sa kanya.
Sobrang maalaga siya sa aso, so sa amin pa kaya mga staff niya, di ba? Isa sa mga advocacy ni Ma'am, di ba, yung to rescue, to rehabilitate, and rehome the dogs. During the time na may sakit ako, <laughs> she always asks kung okay ba ako. Lagi niya akong kinukumusta kahit wala ako dito.
Si MJ naman ang aking magician na accountant.
Fondest memory ko with KSR, nagkaroon kami ng lunch together with Janice and kumain kami ng munggo na luto pa ni Ricky Reyes. Because at that time, tatatlo lang kami and alam mo yun, parang napakahirap i-absorb that KSR is actually a human being too. Parang kagaya mo rin siya, nasasarapan sa mga normal na mga putaheng kinagisnan natin or gusto natin kainin. I grew up watching Rated K. She's very popular sa mga prints, sa mga commercial, sa mga endorsements. And so, nung una mo siyang makita, parang she's larger than life.
Presenting din ang aking mga elves na taga-pick up at deliver ng kung ano-ano. Pero sure po akong hindi pondo yan ng kung ano ha. Sina Ricky, si Rodel at si Aris ang aking mga delivery boys at katulong sa aking mga business.
Minsan yung birthday party ng dogs, biglang tinawag ni ma'am yung pangalan na Aris. Bigla akong tumayo at biglang napatawa si ma'am. Akala ko ako yung ano, hinahanap, yung aso pala.
Pagdating sa pagreregalo ni ma'am, sobrang galante yan. <clears throat> Akalain mo nun, nung Christmas party namin, is nagpa-raffle siya, TV yung nakuha ko.
Smart TV.
Flat screen pa, tapos smart TV pa.
One time, may nagpunta ako ng Jibs nun eh. Dinala ko sa Jibs yung damit na ano, parang coat ba yun? Nagulat ako, yung coat na yun, ang dumi-dumi na pero gusto niya pa rin pagawa. Gusto niya pa rin pa ano, gusto niya pang ipa-dry clean. Galing na sa baul, gusto niya pa talagang paggawa. <laughs> Natawa kami parehas nung ano eh. Ako naman, siyempre, pina-dry clean ko. Utos ni ma'am yun eh. Kung ano yung utos niya, ginagawa ko talaga eh. Mahilig siya, pinapahalaga niya yung mga gamit.
Patagalan naman sa serbisyo ang aking mga piloto. Ang driver cum photographer ko na si Ninoy, 20 years of service na rin sa akin yan.
Bilang boss, si ma'am, malalahanin sa tao, sa driver. Katulad ko, bago siya bumaba, magbibigay siya, o kain ka. Anong nag-iiwan siya ng pera, parking, ganon. Ganon si ma'am. Saka si ma'am, hindi niya itinuturing ako na ibang tao. Kung saan pupunta si ma'am, sa kainan, sabi, sunod ka, kain ka. Kaya ako nga lang nahiya. Ako, ma'am, nahihiya ako doon. Eh, oh, sige, eto, kain ka. Eh, ganon si ma'am sa akin.
Si Jing naman, 24 years lang naman, walang pagod sa pagmamaneho.
Maganda ako sa kanya kasi maganda naman siya makitungo sa akin, mabait naman siya. Yung mga pangangailangan ko, binibigay naman niya. Kaya yun, okay naman. Yung gelling namin, okay naman eh.
Mga lolo na nga rin sila ngayon, pero ang kanilang loyalty sa service, walang katumbas.
Ang wish ko lang sa birthday ni ma'am na lagi siyang healthy, masaya, yung magpahinga ng konti kasi lagi sa trabaho, laging pagod, pahinga ng konti yung katawan niya.
Birthday wish ko sa kanya, humaba pa buhay niya at marami pa matulungan na mga katulad namin mahihirap.
Speaking of long service, si Jonathan at asawa niyang si Victoria, dito sa Cubao nabuo ang love story. Halos 5 dekadang nanilbihan si Jonathan sa pamilya Rojas bilang caretaker sa loob ng mahabang panahon mula pa sa kabataan pa ng aking asawang si Mar at kanyang mga kapatid na sina Dinggoy at Ria hanggang naabutan na rin ni Jonathan ang kambal namin na sina Pepe at Pilar.
Tuwa ako kay Ma'am Korina. Magaling siya talaga mag-ayos ng bahay. Maganda, walang gulo, maayos ang paglagay ng mga muebles, mga gamit sa sulod-sulod ng balay. Maayos, maganda tingnan. Nagulat nga ako, nandito na si Ma'am Korina, ang bahay namon, ang ganda-ganda na. Maayos talaga.
Si Victoria naman na kanyang naging kabiyak ang aming labandera at taga-plantsa.
Nung naglaba na ako dito sa kanila, wala akong masabi. Mabait. Lalo na yung kapatid niya na si Tuto Ding, naabutan ko pa yon hanggang sa namatay. Basta mabait, mabait sila, mabait. Si Toto Mar, wala pa yan, hindi pa yan dumating. Huli na, si Ma'am Korina daw, ganito, ganito. Ano, nakita ko siya, akala ko malaking babae, yung pala maliit lang. Nung nakita ko siya, maganda pala. Nung nandito ako, naglalaba pa ako ng ano niya yan, damit. Wala problema pag magpa-plancha siya ng damit, magpalaba. Wala akong masabi kay Ma'am Korina, mabait siya. Tapos parang pag tuwing pag nakikita ko siya, parang kinikilig ako. <laughs>
Ilan lamang po sila sa mga tao na nagpapagaan sa aming buhay at trabaho. Mga nasa likod ng kamera na lubos kong pinasasalamatan at pinapahalagahan. Kaya ngayon, sa pagdiriwang ng aking birthday, sila naman ang aking sosorpresahin at reregaluhan. At dahil patuloy tayong binibiyayaan ng mahabang buhay, ng maraming blessings, dapat gamitin naman ang buhay na iyan na may kabuluhan, di ba? Tulad na lang ni Kuya Jonathan. Hello!
Matagal na namin siyang kasambahay at katiwala dito sa aming tahanan. Kaya deserve naman niya na sa kanyang pagreretiro, may treat naman siya mula kay Ate Koring. Ang gusto ko po na uri ng tulong yung panghabang buhay. Kung marunong silang magpaikot, di ba? So ito ay panimulang pangkabuhayan sa naging kasakasama natin ng matagal na panahon dito sa aming tahanan. 20 sako ng bigas para sa inyo. Ayan! Okay ba? May balloons pa, ha? 20 sako ng bigas para sa inyong bagong business na bigasan. Oh, Kuya Jonathan, ate, sigurado kayo paikutin nyo yan, ha? Makakatulong ba yan?
Katulong.
Hindi ba may sari-sari store na kayo?
Oo.
O, so lalagyan nyo ngayon ng bigasan.
Bigas. Oo.
Okay. Kailangan yung wag masyadong overpriced para magpabalik-balik ang mga bibili.
Okay. Balik-balik.
Ngayong wala na sa amin si Jonathan, mas panatag na ang loob ko na may kabuhayan silang maasahan. May bigasan at tubigan na rin sila ngayon sa Bulacan na kanila raw papagyamanin at palalaguin. Yung atin namang mga staff, yung mga sekretarya natin, yung mga accountant, yung mga assistant, nako, ang gulo rin siguro ng buhay ko kung wala sila. So, sa sobrang daming trabaho, Lunes hanggang Biyernes, minsan naman ipagbakasyon natin. Pag may time at merong budget, pinag-ipunan. So, maliban sa pakain, eto, trip to Vietnam. Type kaya nila? Siguro naman, ano, all expenses paid. Surprise!
Hello!
<laughs> Bakit kayo lahat naka-pink?
Mini-meeting namin yung surprise birthday sana namin sa inyo, ma'am. Akala mo, ma'am, pala.
Color-coded. Okay, kung may surprise kayo sa akin, mas may surprise ako sa inyo. Okay. Trip to Vietnam!
Wow!
Okay, one for you.
Thank you!
One for you. One for you. At ang pinakamabait ay naka-business class. Yung iba, coach. Yung iba sa bagahe.
Wow! Thank you, ma'am!
Ayan. Okay. So, enjoy in Vietnam. Galing na kami doon. Napakaganda ng trip namin sa Vietnam kung saan-saan kami nagpunta. So, sana mapuntahan din ninyo lahat yon.
Opo. Thank you, thank you, ma'am.
Okay? In the meantime, eat and be merry!
Thank you!
Sa kanilang bakasyon grande sa Vietnam na all expenses paid, Cebu Pacific ang sagot sa airfare. Habang Little Oasis Hotel and Spa naman ang may sponsor sa tirahan doon. Siguradong tanggal ang kanilang pagod at stress sa trabaho. Recharge ang staff.
Hindi matatawaran ang tulong na binibigay sa atin ng ating mga kasambahay. Di ba? Mga hardinero natin, mga tsuper natin, mga driver. Lahat yan, kung wala sila, ang gulo siguro ng mundo natin. Lalo na si Jerlan. Taga-alaga ng mga aso ko, kaya I love surprises. Dahil alembong at mahilig sa damit, itong ibibigay ko sa kanya para 2.0 ang kanyang TikTok. At syempre, pag-alaga ng aking mga aso. Hello! Surprise!
Wow!
Surprise! Parang di ka pa natin nakaitim.
Wow! Saya!
Ayan.
<laughs>
With my doggies. Alex, Natalie, and Cola. O ayan, regalo para sa susunod mong TikTok.
Wow! Yay!
Medyo mas sosyal ka na. Handa ka na ba sa treat ko from Grand House?
Wow!
O, yung gandang damit niya na.
Yes! Thank you po!
Magandang damit yan.
<laughs> Salamat po, ma'am.
Kailangan suotin mo at mag-TikTok ka ulit.
Yes po, ma'am. Salamat.
<laughs> Okay.
<laughs>
Basta alaga parati lahat ng aso ko, ha?
Yes po, ma'am.
Right, Alex?
Thank you so much, ma'am.
Ayan.
Okay. Ganda.
O di ba, pang-model ang aura ni Jerlan.
Okay. Ganda, no?
Sige nga, pasample nga ng rampa dyan.
Grabe, oh.
Ang sarap magpasaya ng mga taong nagpapahalaga din sa atin, di ba? Sa aking simple paraan, kitang-kita ko ang kanilang lubos na kaligayahan. Every birthday is really a blessing, kaya sinisigurado kong i-share. Tulad ng pa-birthday treat naming mag-iina sa lahat ng nagbe-birthday naming kasambahay. Habang bata, gusto kong turuan na rin ang aking mga anak ng tamang pakikipagkapwa. Maids are not only made to serve their boss, pero higit dapat itrato ng tama't makatao. Maraming blowout pa ang mangyayari, madami-dami pang happy birthday ang darating. Pero mahalaga, hanggat nandyan ang aking mga loving staff at taong mga nakasuporta, bawat kaarawan ko siguradong magiging makabuluhan at mayroong makikinabang. Hanggang sa muli nating treat at pagpapasaya.